So, nandito na kami sa day to day.
Ito ang day to day na pinakamalaki sa buong U A E. Yan, totoo sabi nila.
<laughs> Oo. Ito daw yung pinakamalaki. First time kong pumasok dito.
First, ito ang ginawang day to day na pinakamalaki sa buong U A E.
Malaki daw sa... Kaya hindi ako nagpapakita ng mukha sa video kasi gusto ko kayo na makita nyo kung saan kami pumupunta. See, day to day.
Ang laki niya.
Ang laki niyan.
Na ginawa sa U A E.
Dito sa Ajman, maraming mga ano shopping mall na mga mura lang.
Mga mura lang ang problema, pera.
Problema pera. Kaya pasok tayo sa day to day. Yung pinakamalaking day to day sa buong U A E. Pero ang price kaya magkano? Kasi ang ibang day to day is one to ten lang naman eh.
Nako, sinungaling sila dyan.
Oh, yan.
Aabot ng <laughs> twenty, forty.
<laughs> Haba. Kasi ano na to eh, parang mall. Pasok mga suki. Parang ano na siya, shopping mall. Parang mall na talaga siya. May grocery din. Doon sa taas ang ano, no? Doon siya, oh.
Naglalakad na nagsasarili.
Sana siya?
Ano na, naglalakad nagsasarili yung kasama natin.
Ayun, oh. Maria!
Hanap ko yung mga katrabaho nila ate, wala sila. Baka tapos na sila, baka pang araw.
Kasi nagbabalak siyang uwi. Tingin-tingin.
Ano ko lang para hindi alata. Para hindi alata. <laughs> Uy, ang laki. Six dirham lang, oh.
Saan? Chicheria?
Seryoso. Ah, may mga Pilipino, ano sila, oh.
Ay, oo.
May Filipino section dito, product.
Itong banda, Filipino product.
Ang laki.
Kalbo!
Ikot lang pala gagawin natin. Alis na tayo. Ikot lang gagawin natin.
We'll check.
Ito, oh, maganda.
Po.
Kana?
Six dirham.
Oh, six dirham na lang.
Tama ba? Six dirham? Ito ba yun?
Oh, five nine nine. Ang ganda ng canvas na.
twenty dirham. Diba? Baka ito yung six dirham. Hindi naman.
ten dirham to. Ay, bilhin ko nga to.
Kasi mahilig ako sa ano eh. Malalaki. Try ko to. O, di ba ang gaganda? Salubong sa Pinas. Basta maganda ka lang maghanap ng quality na bag.
Eh siya no, ano saan ba yun nakalagay yan? Six dirham.
Ito ata.
Ah, ito. Pangit naman.
Ang gaganda niya. Ito, feeling ko to. Kasi canvas ang ano niya eh. Ang ganda ng mga bags. Mga sling bag. twenty dirham. twenty dirham lang. Ang gaganda. Meron din dito oh. Ang gaganda ng mga ano oh. Canvas. Mga maliliit na bag. Mga fashion bags. Ito yung lagayan ng, pwede siya lagayan wallet na, pwede siya lagayan ng cellphone, no?
Mm-mm.
Okay naman ito basahin.
Saan si Alexa na?
Doon, no?
Nasaan na siya? Akyat na tayo sa taas.
Doon, no? Yun, no? Ang gaganda. Ay, ang cute! May nakita ako nito sa Temu. Cute niya. Maganda siya. Rubber. Try, ano ko nga. Bibili nga ako. Kaya tayo na naman dito sa taas mga damitan. Ang daming damit. Mga magaganda rin ba ang mga tela dito? Hanap nga ako ng panty. Minsan may Shein din sila dito na brand. Yan oh. Mga dress. Ganap ako ng ano dito.
Underwear. Hanap ako ng seamless na panty. Pang, pang bata man dito. Oh. Saan pang adult dito na section. Ang laki talaga mga kabungads. Grabe. Mga pantulog. Parang dito tayo sa mga ano, masiselang bagay. Ito sa mga masiselang bagay. Maghanap tayo ng ano dito. Nalamigan na daw siya. Ah, nalamigan na daw ang ano niya, ang tiyan niya.
Lamig na ako, kaya nagkuha na ako.
Naghanap na, <laughs> naghanap na siya ng jacket.
Ito oh, bago siya oh.
eleven dirham lang.
Seven dirham.
Saan bang iba?
Saan ba yung ano ba nanap yung
Ang laki, ang laki ng day to day. Hindi mo kaya anuhan, isa-isa. Ang laki niya. Wala na. Uwi na kami. Nung pumasok, walang jacket. Labas ng day to day, naka-jacket na.
Ang lamig.
Lamig na daw siya. Panuhutan na. Punta na kami ng cashier. Ano sila oh?
Ay, tara na. Ay, ito.
Punta na kami ng cashier.
Magkano?
ten. Meron din mga souvenirs dito.
Ito yung gusto kong candy. Meron talaga dito. Ten ang dalawang pisa, dalawa.
Isa, dalawa. Kasi mama.
Ito.
Magbabayad na kami. Mga madam.
Ah.
<laughs> Pauwi na kami. Tapos na ang shopping-shopping.
Mm, yung lang importante hanan kaya parang damit mo lang, yun lang.
Pauwi na kami. Tapos na mag-shopping. Pa-jacket na si madam.
Ano yung naka, ano, may tag siya.
Kamis.
Akala siguro ng mga yung nagbabantay, patingin-tingin sila yung itatakas ko ba? At tingnan ko nga, di ba?